Yan guys, papalaot na naman kami ngayon guys. Dito pa kami ngayon guys, oh. Ngayon ay mga alas 9 na. Sana maawa ang ating Panginoon ngayon guys. Makarami rin ng kunti. Kami lang ngayon guys. Mga bata oh, kasi walang pasok sa eskwela sila dahil araw ngayon na Sabado. Kaya sumama sila. Apat kami ngayon guys, si ano, Tima TV.
Kami lang apat ngayon guys. Sumama sa amin yung dalawa kasi para may pangbaon sa eskwela sila. Pagdating ng ano, Lunes. Mahangin-hangin na konti guys. Sana makahuli kami ngayon para hindi ra lugi sa paglalaot at sa panggasolina. At may maibenta rin mamayang hapon. Napaka high tide pa ngayon guys. Yan guys oh. Umaapaw sa mga pangpang yung ano, dagat. Dahil sa sobrang high tide. Sana walang ano to ngayon, sunog. Para makarami rin kami ng konti. Medyo mahangin-hangin na yata guys. Yan guys oh, bagat ang hangin. Sana ganito lang to kalakas para makaya ras pag-area namin dito sa labas. Pag lumalakas na konti, diyan kami sa ano guys oh, loob. Diyan lang kami magtago. Diyan lang kami sa loob mag-area. Nandyan na si ano dyan guys oh, Junwar Jeromo TV. Yung bangka nila guys oh. Galing lang yan sila sa dalawang isla, Silinog at Aliguay ang biyahe nila. Yan guys oh, sila Junwar Jeromo TV. Ang daming pasahero. Dito pa kami ngayon guys oh. Doon kami sa ano, unahan. Subukan namin puntahan yung ano, mga matambaka. Baka sakaling mayroon. Sana mayroon para hindi ralugi sa paglalaot. At may pambili-bili na rin ng ano, pangbigas-bigas rin.
Simula guys, oh. Sa ano, doon kami napaka high tide pa naman ang dagat ngayon guys. At mahangin-hangin na konti. Guys, oh, mahangin-hangin na oh. Sana maawa ang ating Panginoon ngayon guys. Na makarami rin. Ano rin, para may ibenta rin mamayang hapon, pagdating na hapon. Sana makachamba tayo ngayon guys. Katulad ng isang araw. Maraming matambaka. Sana rin hindi lumalakas yung ano, oh, yung hangin. Kasi maano na, oh, mahangin-hangin na, habagat. Habagat ang hangin. Pag lumalakas, pumasok lang kami na ano, ilot. Para madagdagan kunti yung huli namin. Doon kami mag-arya hanggang maghapon. Doon kami guys, oh, magsimula guys. Sa bandang bundok yan, oh. Abang-abang lang guys, pagdating namin doon. Dito na kami guys, oh. Dito na kami. Dito kami magsimulang mag-arya. Sana mayroong ano dito, laman. Kasi mahangin-hangin na guys. Yan guys, dito na kami guys. Arya muna kami dito guys. Dito kami ni arya guys. Noy, wa man nimo maigo. Na, di kadulot. Wa gyud maigo.
Kuan, kuha na. Ha? Yang, am na diri sabal yang. Sulog-sulog kunti, guys. Kadapa kunti yung ano namin, lambat. Sulog.
Ano?
<laughs> Wa gihapon makuha. Achoy. Ha? Wala na. Tara. Ano? Yan guys, oh. Maagang lumalakas ang ano, habagat. Dito pa kami ngayon sa labas, guys, oh. Papatakbo na kami, papunta kami doon sa ano. Tago kami ng loob ng tagilon kasi napaka ano na. Napakalakas ng hangin, guys, oh. At lumalaki ng mga alon. Dito pa kami ngayon sa laot, guys, oh. Walang ibang magawa. Hanap lang kami ng ano, matataguan. Yung hindi plastada sa hangin. Tsaka mga alon. Hindi na makaya sa pag-arya namin to, guys. Pag ganito na kalakas ang ano, hangin. Hindi na makaya sa pagsangguan namin. Kaya hanap lang kami ng ibang pwesto. Yan guys, oh. Malaki na yung mga alon, guys.
Lakas na ang hangin guys. Yung iba naglalaro pa sa ano oh. Mahangin at maalon. Paspas mo kaon diha. Kay balon. Diyan kami sa likod guys oh, sa likod, likod na bundok niyan guys oh. Diyan kami. Ito lang huli namin dito guys oh. Doon kami nag-area kanina oh, sa laot. Doon kami nag-area, itong huli ra namin guys oh. Pangalawang area lang kami doon, walang ano, walang tambaka. Ilang piraso lang ang tambaka. Biglang umarurot yung ano, hangin oh. Lakas. Doon kami sa ano, loob ng Tagilon. Doon sa ano ako, labas, napaka ano, hangin. Doon kami sa labas kanina, napakalakas ng alon at mahangin na. Kaya dito kami pasok guys oh. Tago lang kami dito guys. Problema na lang guys, pag-uwi na lang namin mamaya. Diyan sa ano, oh, gitna. Diyan lumalaki ang mga alon. Lalong-lalo na pag low tide na. Lumalaki na ang mga alon dyan. Dito lang kami guys. Ariyan lang kami dyan sa unahan. Kahit kunting isda lang dito. Dito lang kami. May na lang makabawi og panggasolina karong adlaw.
Hindi matamaan ng alon dito, guys. Mahangin lang, oh. Lakas ng hangin dito. Doon sa loob, hindi na, wala nang ano doon. Hindi na matamaan ng alon. Malalaking alon, hindi na maano dito. Problema lang namin mamaya pag uwi namin doon, oh. Malayo pa ang uuwian namin, guys. Tatawid pa kami ng laot. Yan, guys, oh. Tatawid pa kami dyan, guys, sa malalaking alon mamaya. Bago kami makarating sa amin. Yan, guys, oh, ang lakas ng hangin, guys. Area kami dyan sa unahan, guys, sa yung hindi matamaan ng ano, hangin.
Ubod ang isa.
Ha?
Kaon og ubod.
Ay, ubod diha. Ah, panaa.
Agkadto man kuan isog kaayo.
Isog kaayo?
Oh. Tan-awa diha. Nindot kay tan-awon.
Mamaak diay na kay isog man.
Tan-awa.
Yan, guys, oh. Maalon na sa labas, guys. Doon kami kanina sa labas, ano na. Napakalakas ng hangin at saka maalon na. Kaya dito na lang kami, guys, oh. Tago lang kami dito, guys. Mga ano lang dito, guys, mga talakitok. Mga talakitok yung huli namin dito.
Naa gyud diay. Pana po.
Adi ko. Na, turis ko kunin mo. Na, saka na. Saka na mo duha. Maalon, guys, oh. Pumuputi na yung alon dun sa labas. Choy, saka na, Choy.
Now, man ni palis. O ning palusaday diha. Sa mana? <laughs> Oh, palusa diha oh. Sabod. Eh, bra. Choy, palis, paspasi mo choy, bra choy. Oh, sa mana? Ha? <laughs> Uy, bra, bra, bra. Bra. Baka ano kayo sa ano guys, oh. Labas guys. Pauwi na kami ngayon guys. Kunti lang huli namin ngayon guys. Tago muna kami dito guys, oh. Napakalaki ng mga alon sa labas oh. Diyan sa gitna ang ano, problema pag maalon dyan sa ano, gitna. Yun lang ang mahirap madaanan pag uwi namin. Ito lang huli namin guys oh. Kunti lang guys. Huli namin guys. Ito guys oh. Yun lang lahat guys oh. Ito lang lahat. Napaka ano na, napaka balod kayo oh. Kanina pa kami dito, hinihintay namin baka kumalma kunti. Kumalma kunti yung alon at hangin para makalabas kami. Hala. Hindi pa kasi kami lumabas kanina kasi napakalakas at malaking mga alon. Delikado dyan sa ano, gitna. Sa labas. Choy, dito ka Choy. Uwi na kami guys kasi may ano guys oh. Parang may unos na naman paparating.
Sana hindi kami maabutan dyan. Yan guys, papauwi na kami guys oh. Lumalabas na kami dito guys. Kanina pa sana kami umuwi. Kaso lang, napakalakas kanina. Lakas kanina ang hangin at saka napakalaking alon. Uwi na lang kami guys. Ngayon ay mag alas 5 na, parang hindi na to kumalma. Kaya uwi lang kami kahit napakalakas ang hangin at malaking mga alon. Diyan lang ang sa gitna guys oh. Ang problema. Pagtawid namin dyan sa laot oh. Kasi malaking mga alon dyan guys. Yan guys oh. Lakas ang ano, hangin. Burot yapon yang. Ah, grabe hangin na. Lakas. Lakas ng hangin guys. Dito pala kami ngayon sa ano guys, sa loob. Diyan ang malaking maalon. Diyan ang plastada sa hangin at saka maalon. Yan lang ang problema namin dyan guys, oh, pagtawid namin.
Abutan na kami ng ano dito guys, unos. Uwi na kami guys. Kakatapos lang namin nagbinta ng isda guys. Sa huli namin, konti lang huli namin ngayon. 700 lang ang huli namin, ang binta sa lahat ng huli namin isda. Failure. Napaka alon. Maaga kasing naghabagat kanina. Umaga pa lang, habagat na. Kaya doon lang kami nag-area sa ano, sa loob ng Tagilon. Wala pang ano doon. Walang isda. Kada area namin, tag ilang piraso lang. Kaya 700 lang ang inabot sa ano namin, sa kilo namin. Maraming salamat sa inyong suporta guys. At sa lahat ng sumusuporta sa akin, lalong-lalo na sa nakasubaybay sa premiere ko. Maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo guys. Yan guys, oh, napakaalon na guys. Papauwi na kami guys. Wala nang laman yung ano namin, oh, box. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at sa palaging panonood ng aking mga video. At sa palaging nakasuporta sa nakaabang sa mga premiere ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa guys. Maraming salamat. Shout out sa inyong lahat guys. Hindi ko na kayo maisa-isa. Ingat-ingat na lang po ang lahat. Hanggang sa muli na naman tayo guys. Maraming salamat sa inyong sumusuporta, sa walang sawang suporta ninyo. And guys, dito na kami guys, oh. Dito na kami guys, malapit sa amin na guys. Doon guys, oh, napakalaking alon guys. Pero bumaliktad yung ano, hangin, kaya nawawala yung habagat.
Kahit na konti guys, papasalamat pa rin tayo sa ating Panginoong Diyos na binigyan niya kami ng kunting biyaya. Umabot lang ng 700 ang binta ng isda namin. Lahat. Kahit konti, malaki na yung pasasalamat sa amin kasi lalong-lalo na binigyan niya pa rin tayo ng maayos na pangangatawan para makahanap buhay sa bawat araw-araw. Yun lang ang importante guys. Dito na kami guys oh. Maraming salamat sa inyong suporta guys. Sa lahat ng sumusuporta na sa aking premiere at sa lahat ng naka-silent viewers ko dyan. Maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang sa muli naman tayo guys. Ingat-ingat po ang lahat.